Noong kalagitnaan ng ika-20 siglo, nahati ang bansang Korea sa dalawang magkaibang daigdig, ang North at South. Ang pagkakahating ito ay hindi basta linya sa mapa, kundi sugat na dulot ng digmaan, ideolohiya at kapangyarihan ng malalaking bansa. Ito ang kwento ng Korean War, ang madugong laban mula 1950 hanggang 1953 na nagbago sa kasaysayan ng Silangang Asya. Kung mahilig ka sa mga kwentong kasaysayan, huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-share na rin ang bidyong ito bilang suporta. Bago ang lahat, kailangang balikan natin ang kasaysayan ng Korea. Mahigit 3 dekada mula 1910 hanggang 1945, napasailalim ng Japan ang buong Korean Peninsula. Mahigpit ang pamamahala, ipinagbawal ang wika at kultura ng mga Koreano at maraming tao ang napilitang magtrabaho para sa mga Hapon. Ngunit noong 1945, bumagsak ang Japan matapos matalo sa ikalawang digmaang pandaigdig. Sa pagbagsak nito, naging malaya ang Korea, pero hindi ito nagtagal. Sa halip na muling magkaisa, dumating ang dalawang bagong makapangyarihang bansa. Mula sa North pumasok ang mga sundalo ng Soviet Union. Mula naman sa South, dumating ang mga sundalo ng Estados Unidos. Upang maiwasan ang gulo, napagkasunduan ng mga Amerikano at Soviet na hatiin muna pansamantala ang pamamahala ng Korea sa ika-38 na latitude. Isang guhit sa mapa na maghihiwalay sa North at South. Pero ang pansamantala ay hindi naging pansamantala dahil magkaiba ang paniniwala ng dalawang panig. Sa North, pinayagan ng Soviet ang pagbuo ng pamahalaang komunista. Sa South, sinuportahan naman ng Amerika ang pagbuo ng pamahalaang demokratiko. Habang lumilipas ang mga taon, lalong lumalalim ang pagkakaiba ng dalawang panig. Ang mga lider mula sa North at South ay parehong gustong pamunuan ang buong Korea. Kaya bago pa man tuluyang sumiklab ang digmaan, nakatanim na ang binhi ng alitan. Dalawang magkaibang ideolohiya, dalawang magkaibang pamahalaan, at dalawang bansang handang ipaglaban ang kanilang paniniwala. Pagsapit ng taong 1948, naging malinaw na hindi na muling magsasama ang North at South. Sa halip, nabuo ang dalawang magkaibang bansa. Sa North Korea, pinili ng mga Soviet si Kim Il-sung bilang pinuno. Siya ay isang dating gerilya na lumaban sa mga Hapon at ngayon nagtatag ng pamahalaang komunista malapit sa ideolohiya ng Soviet Union at China.
Samantala sa South Korea, sinuportahan ng Amerika ang pamumuno ni Syngman Rhee, isang makabayang lider na naniniwala sa demokrasya at malayang pamahalaan. Ngunit may isang malaking problema. Parehong sinabi ni Kim Il-sung at Syngman Rhee na sila ang tunay na gobyerno ng buong Korea. Pareho nilang gustong pag-isahin ang bansa, pero sa ilalim ng sarili nilang sistema at pamumuno. Habang lumilipas ang panahon, tumitindi ang tensyon. Sa North, lumalakas ang hukbong komunista sa tulong ng Soviet at China. Sa South, pinalalakas din ng Amerika ang kanilang hukbo at ekonomiya. Ang maliit na guhit sa ika-38 na latitude ay naging matinding hangganan, isang lugar na puno ng sundalo, baril at takot. At habang walang gustong umatras, malinaw ang direksyon ng kasaysayan. Malapit nang sumiklab ang isang digmaan. Noong ika-25 ng Hunyo 1950, biglang tumawid ang mahigit 75,000 sundalo ng North Korea sa itinakdang hangganan. Mabilis nilang sinalakay ang South gamit ang mga tangke at armas na ibinigay ng Soviet Union. Nabigla ang South Korea, mahina pa ang kanilang hukbo at halos wala silang malakas na armas, kaya't mabilis na bumagsak ang kanilang depensa. Sa loob lamang ng ilang linggo, halos ang buong South Korea ay nasakop na ng North. Ngunit hindi nagtagal, sumali sa labanan ang United Nations na pinamumunuan ng Amerika. Nagpadala sila ng libu-libong sundalo mula sa iba't ibang bansa: Amerika, Britanya, Canada, Australia at marami pang iba. Ang layunin nila, ipagtanggol ang South Korea laban sa komunismo. Habang nagaganap ito, lalong uminit ang Cold War sa buong mundo. Para sa Amerika at mga kakampi nito, ang laban sa Korea ay simbolo ng paglaban sa pagkalat ng komunismo. Para naman sa Soviet at China, ito ay pagkakataon para ipakita ang lakas ng kanilang ideolohiya. At dito nagsimula ang isa sa pinakamadugong labanan ng ika-20 siglo, ang Korean War. Matapos sumali ang United Nations, biglang nagbago ang daloy ng digmaan. Sa unang buwan halos natalo na ang South Korea. Ang natitirang sundalo nila ay umatras at nag-ipon ng lakas sa Busan Perimeter sa pinakadulong timog ng peninsula. Doon nila pilit na ipinagtanggol ang huling bahagi ng kanilang bansa, ngunit hindi sumuko ang UN forces. Noong Setyembre 1950, pinamunuan ni General Douglas MacArthur ang isang matapang na hakbang, ang Incheon Landing. Mula sa dagat, biglang umatake ang libu-libong sundalo sa likuran ng puwersa ng South Korea. Nabigla ang mga komunista at mabilis na nabawi ng UN at South Korea ang karamihan ng kanilang lupain.
Hindi lang iyon, umabante pa sila pataas, tumawid sa 38 parallel at halos naabot ang hangganan ng China. Pero dito na nagbago ang lahat. Ayaw ng China na may mga sundalong Amerikano sa kanilang mismong hangganan. Kaya't libo-libong sundalong Intsik ang tumawid sa Ilog Yalu at sumama sa digmaan. Biglang bumaliktad ang laban. Tinulak pa atras ng China at North Korea ang mga puwersa ng UN. Muli na namang napuno ng labanan ang buong peninsula. Akyat baba, abante atras ang mga sundalo. Sa loob ng 3 taon, walang tigil ang labanan. Ang mga lungsod ay nagkawasak-wasak. Libu-libong pamilya ang napahiwalay sa isa't isa. At milyon-milyong buhay ang nawala. Hindi lang sundalo, kundi pati mga inosenteng sibilyan. Ang Korean War ay hindi lang laban ng mga sundalo. Isa rin itong trahedya para sa buong sambayanang Koreano. Pagsapit ng 1951, naging malinaw na walang panalo sa digmaan. Paulit-ulit na urong-sulong ang mga sundalo, ngunit wala talagang malinaw na nakakahawak sa buong Korea. Nagsimula ang mahahabang negosasyon sa Panmunjom, isang maliit na nayon sa hangganan ng North at South. Habang patuloy ang usapan, hindi rin tumigil ang putukan. Araw-araw may sundalong nagbubuwis ng buhay, may pamilyang nawawasak at mga baryong nasusunog. 3 taon ang lumipas bago tuluyang magkaroon ng kasunduan. Noong ika-27 ng Hulyo 1953, nilagdaan ang Armistice Agreement. Sa ilalim nito, itinigil ang labanan ngunit walang tunay na peace treaty. Nilikha ang isang malawak na lupang walang tao sa gitna ng Korea, ang tinatawag na Demilitarized Zone o DMZ. Higit 250 kilometro ang haba nito, mahigpit ang bantay at hanggang ngayon, isa ito sa pinakadelikadong hangganan sa buong mundo. Sa pagtatapos ng Korean War, mahigit 2.5 milyong tao ang nawalan ng buhay at ang bansang minsang iisa, tuluyan ang nahati sa dalawang mundo. Isang South Korea na yumakap sa demokrasya at kaunlaran at isang North Korea na nanatili sa ilalim ng mahigpit na pamahalaang komunista. Hanggang ngayon nananatiling hati ang Korea, isang sugat mula sa digmaan na hindi pa rin tuluyang naghihilom. Ngayon, ang South Korea ay isang maunlad na demokrasya at makabagong ekonomiya, habang ang North Korea ay nananatiling isang saradong estadong pinamumunuan ng diktadura. At ang sugat ng digmaan, ang mga pamilyang nawalay, ang lupang hinati, at ang alaala ng 3 taong kaguluhan ay patuloy pa ring bumabalot sa Korean Peninsula.
Ito ang kwento ng Korean War, isang digmaan na hindi nagtapos sa kapayapaan, kundi sa isang matagal na paghihiwalay. Isang kwento kung paano nahati ang Korea sa North at South. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-share mo na rin ang bidyong ito bilang suporta.